Magandang hapon, mga bossing. San magandang hapon po. Sa isang babuyan, mga boss, ano, sa araw-araw na nag-alaga tayo ng baboy, habang tumatagal yung inyong babuyan at habang tumatagal din kayo sa pag-aalaga ng mga baboy, hindi siya nagiging madali kasi araw-araw meron kayong ma-encounter ng mga problema at sakit sa ating mga alaga. So gaya nun, mga bossing, no? Binigyan natin ng Ambroxol. So yung Ambroxol na yon kasi, mga bossing, is para doon sa ubo. Mucolytic yan, mga boss, eh. So yan, mucolytic po yan, mga boss. Ibig sabihin, panglusaw ng plema, mga boss. Para hindi kumapit sa baga yung plema. So kailangan natin ng mga mucolytic medicine. Yung pong Ambroxol na yon, mga boss, is pambata. Pambatang gamot po yun, cough syrup, pambata, mga boss. So kasi itong baboy natin, naturukan na namin yan ng antibiotic. So na-injikan ko na po yan ng Spectromax L at saka Ecolmin. So 5 days na. Kanya nga lang, mga boss, medyo madikit pa yung kanyang plema, talagang malalaman nyo yan pag nag-monitor kayo, mga boss, no? So pero ngayon, nagiging okay na siya, malakas na rin kumain. Pero continuous pa rin ako sa pagbibigay ng Ambroxol, mga bossing, para yung plema talaga niya is matanggal, mga boss. Meron namang injectable. Merong injectable, mga boss, na para sa yung mucolytic medicine gaya ng Bromexin. Mga boss, kanya nga lang yung baboy is na Spectromax L na natin ng 5 days. Kasabay nun, magkabilaan, Ecolmin, Spectromax L, 5 days yon. So pag tinurukan pa natin yung Bromexin, nakawawa naman yung baboy. So yung ginamit natin is yung oral medicine na lang para sa ubo, mga boss, yung mucolytic medicine na Ambroxol. May mga cough syrup naman na iba-iba sa botika, pambata yung ginagamit ko, mga bossing. So yung dosage na binigay ko dyan is 6 ml, mga boss. So pwede siyang umaga at hapon, pwede namang daily, <clears throat> mga bossing. So, yan. Pero kung madikit talaga yung plema, kasi for 3 days, umaga at hapon namin binibigyan yan, mga boss. So yan, so meron problema isa dyan, pero as of now, ayos naman, mga boss, okay na siya. Nagturok din tayo doon ng B-complex at saka iron sa kanya kasi medyo namumuti na siya. Pag may sakit kasi sa baga, mga boss, meron mga ano yan, secondary infection na nangyayari, merong mga losses ng minerals, mga boss, dahil sa infection na nangyayari. So titignan natin, mamonitor natin yung baboy natin. Tapos dito, nagturok din tayo, mga bossing, ng antibiotic mga boss. Kumbaga ito, pangalawang bacterial flushing ko na ito mga bossing, kasi ang ibig sabihin ng bacterial flushing mga boss, pagtatanggal ng bakterya sa katawan ng ating mga alagang baboy, lalo yung mga fattener, kasi naghahabol tayo sa mabilis nilang paglaki. Pag may mga bakterya yan, may mga parasite sa katawan, may sakit yung baboy, mabagal silang lumaki mga bossing. So, importante na tayo po ay nagbabacterial flushing. Pagdating nito dito ng mga baboy na to mga boss sa farm, nag-inject na ako ng tylosin sa kanila mga bossing. So, pwede naman ninyong umpisahan sa medyo mas hindi matapang gaano na antibiotic like oxytetracycline. Yung mga brand na ginagamit natin is Sustalin LA at saka Alamycin LA mga bossing. Kaya lang, hindi natin inano na doon sa mga Alamycin LA lang, diretso tayo sa tylosin mga boss. So, nag-inject ako sa kanila for 2 days. Kanya nga lang mga bossing, yung nagkaroon kasi ng sakit doon, yung mga baboy natin sa ubo. Eh, lalo pang na-boost yung pag-uubo nila kasi sa panahon natin ngayon, maaraw sa umaga, pagkagabi naman umuulan at malamig, mas lalong na-boost talaga yung pag-uubo nila. So ito, kahit nag-bacterial flushing na tayo, nakikitaan ko may umuubo mga boss. Pero malakas pa namang kumain. Kaya nga lang, kahit ganun pa man yung nangyayari sa baboy natin, malakas kumain pero nakikitaan mo na ng mild na pag-uubo mga bossing. So mas maigi, mag-antibiotic na rin. So kaya nagturok tayo ng Bacterid dyan. Ngayon, Spectromax L sana yung ituturok ko dyan. Kaya nga lang yung Spectromax L is ano yan, daily for 5 days mga boss, or at least 4 days man lang. 3 days kung medyo slightly overdose or mataas na dosage ang binibigay nyo, pwede. Kasi bacterial flushing lang naman yan mga bossing. Pero nung chinek ko online yung Spectromax L, dati nabili ko yan ng 1.4. Ngayon, nung tiningnan ko, tig 2.5 na. So biglang nagmahal yung Spectromax L. Kaya sabi ko, wag na, ibahin ko na lang yung antibiotic. Kaya nag-switch ako sa Bacterid. Actually mga boss, hindi talaga ako mahilig sa Bacterid. Kaya ang ginawa ko, yung tinurukan ko dito, hindi lahat, tatlo lang. Nag-monitor muna ako. Ayoko talaga sa Bacterid mga boss. Kasi may masamang experience ako dito sa gamot na yan mga bossing, sa pagtatae. Sa pagtatay, ayokong gamitin yan mga boss eh. Pero kung malakas naman yung baboy, minsan natutukso na rin ako na gamitin kasi malakas naman yung baboy. Kasi medyo may katapangan yung gamot na yan eh. Talagang imbis na gumaling yung baboy, namamatay. Kaya dito yung maliliit, tinurukan ko muna. So pang 2 days na ngayon at okay naman mga boss. So ang in-inject ko doon is 2 ml. Medyo Double dose na yon kasi yung Bacterid is 1 ml per 20 kilograms yan. So 2 ml is good for 40 kilograms na. Pero yung tinurukan natin dyan, nasa 18 kilos at saka 21 kilos mga boss. So nasa ganyang timbang pa lang yung tatlo na maliliit. So medyo tinaasan na natin yung dosage mga bossing. Ano, so hindi naman abala yung ubo sa kanila as of now. Pero pag hindi ninyo ginamot kasi yan mga boss, hindi ninyo pinatay yung bakterya doon sa baga nila, pag yan lumala, masisira yung baga ng ating baboy. Yung baga, malaki yung ano nun, kinalaman sa growth ng ating mga baboy mga boss. Delikado pag nasira ang baga, lalo pag napuno ng plema mga bossing. So yun yung mangyayari. So nagturok na tayo dyan mga bossing. So tatlo pa lang, pero bukas tuturukan na namin lahat mga boss. Daily yan for 3 days namin ibabacterid mga boss ano. So yun yung ginagawa natin sa mga fattener natin. Nag-bacterial flushing na tayo dyan nung pagdating nila. Tapos araw-araw naka-Vitamin Pro sila, vitamins. Complete na yung Vitamin Pro na supplement mga boss. Tapos ngayong week din ay pupurgahin na rin natin sila. So yung pamurga na gagamitin ko, yung powder lang, yung Agmectin mga bossing. Tapos siguro mga 2 weeks after nilang mag-grower, kasi mag-grower na rin ako sa kanila kasi starter pa lang naman kami ngayon. So mag-shift na kami sa grower, ay mga 2 weeks ng grower, magbabacterial flushing ulit ako ng Alamycin LA naman. So pang ano na lang, parang pang finishing lang mga boss. So yung sinasabi ko mga boss, ano, hindi ganun kadali. Hindi ganun kadali mag-alaga ng baboy. Mahirap po siya kasi kailangan i-monitor mo, kailangan meron kang assessment palagi sa nangyayari sa baboy mo at mangyayari mga boss. Kailangan alam mo yon. Kasi dito sa mga baboy ko na to, medyo hindi ko type yung quality. Kaya nga lang, kahit hindi quality yung mga baboy, ay mahirap kasi yung piglet sa amin ngayon bumili mga boss at mahal. So no choice tayo mga boss ano, para makapag-alaga. Since mahal naman yung live weight, so doon na lang, babawi na lang sa live weight mga boss ano. So yun yung ating gagawin. Pero para makapag-produce naman tayo ng magagandang fattener, so ito, nag-alaga tayo ng mga inahin kung saan i-breed natin sila ng mga Duroc Pietrain para quality yung magiging anak nila for fattening naman mga bossing. So yun nga batik na yun mga boss, tinamaan din niya ng ubo. Pero nag-inject na tayo dyan.
So yan siya. Nagturok na tayo dyan ng Spectromax L at saka Ecolmin. Tapos, binibigyan din namin niya ng Ambroxol, mga boss, para yung plema talaga is kumalas, mga bossing, ano. So, ganun. Hindi ganun kadali mag-alaga ng baboy, mga bossing. Kung yung practice ninyo sa araw-araw, ipakain, painom lang, tapos wala kayong alam sa paggagamot, tapos gusto ninyo magparami ng baboy, delikado po yan. So, kailangan alamin nyo muna, dahan-dahan muna kayo sa pagpaparami kasi habang dumadami yung alaga ninyo, habang tumatagal yung farm ninyo, marami kayong ma-encounter na mga kahirapan at problema sa pag-aalaga po ng baboy. Baka pag nadali kayo ng problema, lalo yung ubo, ay kumakalat yan. Salin-salin yan. Lahat yan nagkaubo, mga boss. Lahat sila. Pati yan doon, nagkaubo sila lahat. So pagka yan, kahit yan lang, hindi mo magamot, patay ka. Ubos yung baboy mo niyan, mga bossing. Kahit walang ASF, yan lang, pag hindi mo nagamot yan, delikado po yan, mga bossing. Lalo sa panahon natin na nagbo-boost pa ng sakit dahil hindi maganda yung weather condition natin, mga boss. So ganun, malaking problema po yan. So yun lang naman, mga boss, sa ngayon. Bye-bye!